Yo! <laughs> Ayan na. So, magandang umaga ulit sa inyo mga busing, no? Dito pa rin tayo sa bundok, oh. Yan. Di ba? Pababa na po tayo. Ayan, oh. Napakaganda. Ayan. Ah, pababa na po tayo mamaya konti. Pahinga-inga lang po ako mga busing, ah. At eh, mamaya konti, i-vlog na naman natin yung pababa dyan, oh. Yung pagpaakyat natin dito kanina, sa third vlog ko po yon. Ngayon sa pangapat na vlog, yung view naman pababa, okay? So kita-kits na lang tayo mamaya sa mga sa motovlog natin mga busing, ah. Pagod ako. Hiningal ako eh. <laughs> Ayan, so magandang magandang umaga sa inyong lahat at maraming maraming salamat parati, no. Maraming, ay sandali, may pani. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga busing sa parating suporta. Sandali po ah, i-cut ko lang yun. Ayan, lilinisin ko muna yung lens, may may moist. Ayan, so good morning sa inyong lahat mga busing at kita-kits sa motovlog, okay? Yun daw. Ha, may moist eh. Ayan o, pababa na po tayo mga busing. Grabe. Dulas ng daan eh. Oh. Ayan. Ha. <laughs> Ngayon, kukunan naman natin yung pabalik no, sa bayan ng Lambunao. Hanggang doon lang. Kasi napakaganda ng view eh, oh. <coughs> Pababa pa naman. Ah, grabe ah. Maganda. Balikan natin to mga after uh, two years kung ano na yung pan, kung ano na yung improvement nila dito. Ah, hala. <laughs> Nag-slide na naman yung gulong ko. <laughs> Akala ko didiretso ako dyan eh. <laughs> Ay naku, nagulong to ah. Yan, eh, pag makapira ako, pag palumain ko lang yung tong gulong ko na to. Bago pa to eh. Magdadalawang buwan pa lang eh. Kailangan naman palitan natin kagad. Eh, minsan lang naman tayo makakaakyat sa mga ganitong pan. Makadaan sa mga madudulas na daan.
Ah. O, di ba? Ganito kaganda yung tanawin dito. Yes, salamat Lord. Thank you Lord. Safe na nakababa. <laughs> At eh, maganda na yung daan dito. Ay, malamig yung simoy ng hangin. Grabe ah. Sarap sa pakiramdam eh. Ngayon, yung pauwi natin, <laughs> sana hindi tayo maligaw. <laughs> O, di ba? <laughs> Nakapasyal tayo sa bagong bagong bago sa vlog natin. Oh yeah. Maraming ano, yung talbos ng kamuting kahoy oh. Dami. Ganyan, ganyan yung tanawin oh. Ah, ito ata uh, usok na ito eh. Hindi na yan fog. <laughs> Pero doon banda fog yun oh, sa kabundukan oh, mga fog po yan. Yan, ah, yun na yung highway <laughs> na nila na tinahak natin kanina mula sa bayan ng Lambunao. Tigil tayo doon sa tulay. <laughs> Ay, ay, ay. Thank you so much Mother Nature sa napakaganda mong kagandahan na ano na dito pa sa amin. Ay, di ba? Ay, napakaganda ng lugar na ito ah. Tambay tayo doon sa tulay sandali. <laughs> nine P M to four P M to four A M. Di ba? Nag-enjoy kayo mga busing. Sarap no? Sarap sa pakiramdam doon sa taas no? <laughs> Sa mga hindi nakaabot sa third vlog ko no, ah, balikan nyo na lang po kung ano yung makikita nyo doon, kung gaano kaganda, kung gaano kataas. Grabe. Sobrang ganda talaga eh. Ayan, motovlog na naman pauwi. <laughs> Loko tong papi na to oh. Kinukulit yung kambing.
Simpleng pamumuhay lang. Ayan nga lang uh, laro nila. Hindi gadget. Yung physical na laro. Kaya't malalakas yung mga resistensya ng mga tao dito eh. Ay, nako. Napakaganda. Mais. Yan o, lawak ng maisan, no. Purong mais po yan hanggang doon, no. Napakalawak na maisan. Tapos dito, oh, napakaganda, oh. Dito kanina yung nakikita ko na kunti lang makikita sa bibi, sa video eh, sa pagbibideo ko eh. Yan oh. Oh, di ba? Ganito kaganda. Tapos diba, dito ka nakatira. Paggigising mo sa umaga, ganyan kagad yung bubungad sa iyo. Napakagandang klima, malinis na hangin, magandang tanawin. Ay, sold ko na dyan. Mayaman kayo. Kayong mga taga rito, ang yayaman nyo. Yaman sa kalikasan, natural na yaman. Yan. Yaman nyo sa napakalinis na hangin. Mayaman kayo sa napakalinis na tubig. Napakagandang tanawin. Nasa piling kayo ng ganda ni inang kalikasan, di ba? Ay nako. Pero kung dito ka, totoo, no? Kahit ako dati, no, hindi ko na-appreciate ito eh. Nung hindi pa ako nagba-vlog, yung dinadaanan mo lang, oo, maganda, maganda. Pero yung kulang yung pag-appreciate mo. Ngayon na nagba-vlog ako, totoo, ngayon ko po nararamdaman yung kagandahan talaga pala, no, pa, i-appreciate mo ng todo, napakaganda pala, napakasarap sa pakiramdam. Kasi may pinapalagahan mo na eh. Dati-dati daanan mo lang eh. Yung mga magagandang tanawin, dati-dati daanan lang eh. Pero ngayon ina-appreciate na eh. Lalo pa sa mga vlog. Kahit na sino man na nagba-vlog, pag madaan sa mga napakagandang tanawin, ina-appreciate na po. Kahit, kahit kayo nga eh, dati-rati nung hindi pa kayo nagba-vlog eh, ganon din kayo eh. Pero nung nagba-vlog kayo dyan, na na-appreciate yung mga kagandahan pala ng kapaligiran nyo. Ang daming nagpakakarwas ah. Tapos uulan na naman mamaya. <laughs> Oh, yun. Dinig nyo? Siya ko yun. <laughs> Ang linis ng ilog nila dito oh.
Lagatok siya ko eh. Ah, ito na yun. Hindi natin mabigla-bigla pang papalitan lahat eh. Ganon din naman, palitan mo masisira, paayos mo nasisira. Ganon talaga yung kuan ng Rusi. Yung katawan ng Rusi na to, no. Kahit na gaano mo pa papaayos, masisira talaga. Kahit gaano mo pa kaingat-ingatan, paglampas ng dalawang taon, diyan mo na mararamdaman yung kuan ng Rusi. Maintenance. Hindi gaya ng mga kuan. Hindi gaya ng mga branded talaga, no, Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki. Kita mo Kawasaki kahit na nung nineteen seventies pa na mga motor nila, hanggang ngayon lakas pa rin tumakbo. Na sa may tricycle pa rin, tuloy pa rin yung biyahe. Ah, balang araw mapapalitan ko din to. Pag napalitan ko to, iikuan ko ito. Hindi, hindi ito mawawala sa akin kasi itong motor na ito ang kasakasama ko sa loob ng mahabang panahon, no. Sa simula nung nag-vlog ako, kasakasama ko ito, ito yung nagumpisa ako, dito ako nagumpisa. Kaya mahalaga sa akin ito. Kahit na sino man hingi o bibili, hindi ko to i-kan. Lilinisin lang to parati at saka may stock sa bahay na pang display. Mahalaga to sa akin eh. Ganon din no yung GoPro na to. Ayun oh, bagong pitas na sitaw ni tatay oh. Oh. Yan, bagong pitas. Tay, good morning. Di ba? Diyan ang tabing daan yung mga gulay nila. Oh, yun ibibinta na nila yun. Pambili na ng bigas. Ganun lang sila oh. Kahit dito oh, mga tanim oh, may mga tanim na gulay, kamuti, gabi. Oo. Abalong kung tawagin dito sa amin, budag. Mga to mga gulay oh, patula oh. <laughs> Dito lang sa tabing daan. Diba? Ayan na yung tulay. Ang tulay, baw. Na may karbaw. <laughs> Tigil muna tayo dito sandali. <laughs> Oh, linis-linis ah. Sarap magligo dun sa baba oh. Hmm? Wow, napakalinis. Sarap magbabad ah. May daan ba? Wala. Walang daan. Doon sa kabila siguro may daan no. <laughs> Tapos ito yung view oh. Yan. Diba? Sa cellphone ko nga kunan. Sandali ah. Wow. Na, katatapos lang ni tatay maglabaw doon sa ilalim. Sandali ah. Oh, di ba? Dito na lang naglalabaw. Napakaganda kasi. <laughs> Ah, di ba? Tayo dito sa tulay. <laughs> Ang mahiwagang tulay. Ayan. So, tara na, balik na tayo. <laughs> Balik na sa motor at magmumotovlog papuntang bayan ng Lambunao. Ayan. Good morning sa inyong lahat mga busing. Ganda no? Ano? Eh. <laughs> Napakasarap eh. Di ba? Bagong-bago po ito sa vlog natin. Bagong-bago po. <laughs> Oh. Oh, di ba? Against the light. <laughs> Ayan oh. Di ba? Bagong-bago. <laughs> Tara na. Balik na tayo sa bayan ng Lambunao. Hanggang doon na lang. At titignan ko mamaya. May isa pa naman akong battery na yung luma ko, dinala ko na lang just in case, no. Eh, ganon din. Ayan. Sandali po ah. Ganda kasi eh. Parang ayaw ko pang kwan. Kung kwan na sana maganda magligo dito oh. Tara. <laughs> Ayan, naghilo na yung battery ko pero abot pa to hanggang bayan ng Lambunao. Doon na lang ako magpalit ng pangatlong battery. Let's G. Eh, pauwi na kami, pauwi na. <laughs> Hanggang sa bayan ng Lambunao.
Ganda na ng kuan dito, mga palayan, no? Malapit sila sa ilog eh. Si Tatay delivery. Yun yung mga Grab dito. <laughs> Di ba may mga nadaanan tayo kanina, mga gulayan? Tangkilikin ang mga negosyante sa tabing daan. <laughs> Suportahan, di ba? Abot pa to. Ganda eh. Paabutin natin yung battery. May aso. Yung isang battery kasi na yun hanggang sa makauwi ako. <laughs> Dito kasi napakaganda pa ng tanawin eh, kaya ate pa natin. <laughs> O, di ba? Dagdag ata. Pero bago ito malumabas, bago ito mag-public, ubos na yung unang apat, ah, lima na video ko sa kan sa Damires Hills. Ngayon, ang problema natin mamaya doon sa bayan, hindi ko pa kasunado. Mga bago na kasi yung mga ordinansa doon eh, may mga one way, one way na. Dati wala pa yun eh. Ngayon marami ng one way. Uy, salamat Lord, natunton ko din, napuntahan ko din ang napakagandang lugar na ito. Ganda talaga ng gawa ni Lord, no? Perfect talaga eh. Pag in-appreciate mo talaga, maramdaman mo talaga yung kagandahan ng kanya eh. Yung maestra, obra niya eh. Obra maestra pala. <laughs> Obra maestra ng kamay ng ating Panginoon na tagalikha. Ouch. Wala, sige ah. Ano, puro mahaba na tong mga vlog natin. Oh, mga gulay, bit-bit nila oh. Pangtinda na yan siguro. Dalhin yan sa palengke. Pati yan sa thermos na yan, oh, sa icebox na yan.
Ganda ng mga bato dito, oh. Ito yung mga magaganda pang design sa pan. Ayan, oh, mga batong bundok talaga. May pan din pala dito eh. Vulcanizing yung para sa mga tao dito, just in case. Ayan, oh, may mga, mga car wash. Yung car wash dito, tabi-tabi na oh. <laughs> Yan talaga yung mga tao eh. Pag anong mag-boom na isang negosyo, uh, <laughs> sigurado yan, tatabihan ganyan. <laughs> Pinoy. O galing Pinoy. Hindi mawawala sa galing Pinoy yan. <laughs> Yeah. Ow. Malapit sa ilog. Ah, dinig nyo, lagatok. Shock yan. <laughs> Wala tayong magawa eh. Inaayos ko na yan eh, pero sira naman kaagad eh. Balay sang Barangay Poblacion Ilaya. O, diba? Dito na tayo malapit sa bayan. Lapit-lapit na. Alamin na lang natin kung saan lumiliko, no? Yung mga motor. Pag Poblacion Ilaya, no? Uh, di malapit na yan sa pan. Malapit yan sa bayan. Pero pag Poblacion Ilawod, ah, ba, Barangay Ilawod, yan malayo yan sa bayan. Barangay Ilawod. Ito Poblacion Ilawod. Ay, Ilaya. Dala na yung poblasyon, means uh, nasa bayan na. Yan. Ngayon yung alamin na lang natin kung saan tayo liliko palabas papunta sa highway. Ayun, doon. One way. Yan, hanggang dito na lang mga busing sa plaza. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga busing. I love you all.
Hanggang sa plaza na lang ah, mga busing. Oh, ang ganda ng mga isda dito, no? Nandito na lang sa tabing daan. Inaayos pa yung palengke nila eh. Ang sarap ng seaweeds. Ah, grabe ah. Daming seafoods. Ano no? Oh, may mga pagi oh. Ang ganda. Tahong. Ah. Lambunao M P S Municipal Police Station. Tapos dito naman mga relief, mga damit na binibinta. Ano? Oh. Lambunao Public Market. Araw ng palengke nila dito, linggo. Ayan, saan may mga live stock? <coughs> Wala. <coughs> Wala. <laughs> Yun. That's it. Hanggang dito na lang mga bossing sa logo ng I Love Lambunao. And maraming salamat and I love you all. Bye bye. Palit muna ako ng battery mga bossing. <laughs> Dito tayo. Yun. I love Lambunao. Palit muna ako ng battery. Okay? Love you all. Bye bye.